So ito mga lods, hawak ko. 8:30 na. Tirik pa din yung tali niya mga lods. At mga lods, andito kami sa bahay. Sinubukan namin magpalipad sa bubong. Nakapagpalipad kami, nakapagpatayog kami ng guryon. So ang pinalipad ko yung pit ibon. Grabe yung lakas ng hangin ngayon mga lods. Mga ordinaryong guryon di kakayanin eh. Kasi yung hampas talaga pabugso-bugso tapos parang nagwawala. Pakita ko sa inyo yung guryon namin mga lods. Sawak nung pinsan ko. Eto siya. Ang tayog niyan mga lods. Ayun, 300 meters. Halos naubos yung tali eto. Halos 300 meters. Eto yung layo niya. Yun, kung nakikita nyo mga lods. Ayan, yung maliit na yan. May ingay kasi may birthday dito mga lods. Birthday nitong pinsan ko. Sa bubong. Sa sobrang lakas ng hangin, ang bilis, ang bilis tinangay ng hangin. Kaya etong napalipad namin ngayon, since andito ako sa may compound namin mga lods, papaabutin natin to hanggang gabi. Tatry natin kung anong oras yung kakayanin niya. Okay? So, abangan nyo mga lods. Orasan natin yung pagpapalipad nitong guryon. So, mga lods, ang tayog, 300 meters yan. Sobrang layo. So, ito yung pulunan. Pakita ko sa inyo. Ayan. Sobrang ganit mga lods. Di ang kalakihan pero syempre, since malakas yung hangin, talaga maganit. Yung tali niya na nung kailan, paluhod ngayon, tuwid na tuwid na, unat na unat na mga lods. Ayan. So, ang oras natin ngayon is 4:50 ng hapon mga lods. Oras. So, babalikan natin yan mamaya mga bandang 5:30 mga lods. So, bali tinali ko muna tong pulunan niya sa may bakod mga lods dito, banda dito sa malapit sa kabilang compound. So, lasing ko na mga lods. Nasa 30 minutes na namin to pinapalipad tong guryon. So, tibay niya mga lods, ang tayog pa din. Hindi kayang ano yun nung hangin, hindi sumisirop. So, shout out naman kayo mga lods. Shout out sa mga kasama ko. Ayan si Boss Ebot. Ayan, kasama natin nag-vlog din yan. So, ayan, isa sa mga bida sa channel natin si Boss Ebot. Nasa YouTube na sila. <laughs> Starring na palagi si Boss Ebot eh. Ayan. Abangan niyo yung upload ko na ano, yung bago dito. So, andun siya. Siya yung ako lang malakas. Di ba? Singer pa yan. <laughs> Lang tatalo, di ba? Panalo. Ayan, so kakasuot ko ng guantes mga lods kasi di na kaya nung kamay ko. Kalyo-kalyo na. Kasi maganit talaga, sakit sa kamay. Tayog niya mga lods, oh. Tibay.
5:30 mga lods. Oras ngayon. So, isang oras na na lumilipad. Update ko ulit kayo mamaya. 6 PM na mga lods. So, ang dilim na. Ito siya, ang layo nakasumin yan. Halos di kita. Madilim na kasi mga lods. Yan. So, update ko ulit kayo mamaya mga lods.
Nya ne dati ni nga YouTuber.
Makiki-birthday pa tayo. Ito si birthday boy. Ayan ang handa niya. <laughs> Ayan. 14 years old na. Pero parang 41. 6, 6, ano?
Selfie tayo na. Nalpas garo ti selfie di kay
6:30 na mga lods. Kakatapos ko kumain. Ayan, oh, ayan.
Tamangan kayo ta. Mga
So, ayan yung aso ko. Mas busog pa kaysa sa akin.
Ano ba daw pagpakan aso?
<laughs> Yung tiyan niya, oh.
Kuna naman niya,
Grabe yung tiyan niya. Grabe yung laki. <laughs> Yung tiyan niya. Talo niya pa yung buntis. So, ayan yung aso ko mga lods. So, yun mga lods. Dilim na, 7 PM. Gagawin natin mga lods every 30 minutes. Iano natin. Kukunan natin kung lumilipad pa. Ayun yung tali niya. Halos sumayad na sa puno ng chiko sa itaas. Ayun. Ganit na ganit pa rin mga lods. Sobra. Grabe yung hangin sa itaas. Yan. So, mamaya ulit mga lods, 7:30. So, 7:30 mga lods. Eto. Dito na sa puno ng bayabas tinali. Nilipat ko sa bandang, dito sa bandang ano, nilipat ko dito kasi sa pinagtalian ko kanina medyo sumasayad na yung tali niya dun sa may chiko. Kaya dito ngayon, ayan, ito yung tali mga lods, tirik na tirik pa din. So 7:30, balik ulit tayo ng 8 o'clock PM, okay? Update ko kayo mga lods, mga tropa natin. So, eto, tignan natin mga lods. Time check, 8 PM. So, nag-start tayo nagpalipad kanina, 4:30. Ayan, tirik na tirik. So, 4 hours na yan mga lods na lumilipad. Tatry natin kung anong oras yung kakayanin. Kung kakayanin niya ng ano, kapag maganit pa rin siya ng 10 AM, papaabutin natin yan ng 11 PM mga lods. So, abangan nyo mga lods.
Oh.